May we call on, first and foremost, Bokal Marisa. Bibigyan po namin kayo muli ng uh, limang minuto.
Sa bumubuo po ng S M C, sa pamunuan ng Victory Church Bagbagin, sa lahat po ng mga kapastoran na nandito, sa inyo pong lahat, sa aking mga kasama po sa na naghahandog ng paglilingkod, sa inyong lahat, magandang magandang gabi po. Ako po ay si Marisa Teodoro Tuason, na kasalukuyang konsehal ng bayan ng Santa Maria at nagsilbi po bilang konsehal ng ating bayan sa loob po ng labing limang taon. At ngayon po ay huling termino ko na bilang konsehal ng ating bayan, kaya naman po tayo ay nabigyan ng pagkakataon para po maging board member naman ng ika-anim na distrito. Ang inyo pong lingkod ay patuloy na minahal at nakilala ng bayan ng Santa Maria dahil po sa ating mga programang direkta po sa tao. Pasensya na po kayo kasi baka may makalimutan ako mga programa. Ang katulad po ng Ordinance Number four four nine, five two nine at five six two seven, kung saan po ito ay mga benepisyo ng senior citizen. Ang atin pong paglalapat ng budget para po magkaroon tayo ng P U P dito sa ating bayan. Ang Gawad Kalinga po o kauna-unahang naging pabahay na libre sa Barangay Balasing. Ang benefits for solo parents, Ordinance six oh six, scholarship grants para po sa ating mga senior, sa ating mga senior high school at college, which is five one zero at six six zero. Ang atin po mga livelihood programs o tulong pangkabuhayan, which is Ordinance number five one one. Ang ating pong hapagkalinga para sa pamilya, Ordinance number four four eight. At ang Ordinance six one five, benefits for the registered members of the Barangay Tanod and Mother Leaders. At ang atin pong Ordinance six three two, six three four for the benefits and of retirement ng ating barangay health workers, B T E C at daycare workers. At dito po ay meron tayong mga ordinansa na kung saan ito po'y naaprubahan na rin sa Sangguniang Panlalawigan at nangangailangan na lang po ng tinatawag nating implementasyon. Ito po ay ang mga ginawa ring ordinansa ng inyong lingkod, six one four o fuel subsidy para sa ating mga tricycle drivers, six four eight kung saan po ang atin po mga hardworking fellow educational top-notcher ng Santa Maria ay mabigyan po ng talinong Santa Maria, ipagmalaki natin sila. Then, Ordinance number six one two, ang pagtatayo po ng public library o learning center dito sa ating bayan. Ordinance number six one eight, ang pagtatayo po ng vocational school dito po sa ating bayan. At Ordinance six one three, ang atin pong scholarship grants para po sa ating mga resident, uh, family, faculty members o atin pong mga guro.
Ah, kung makikita po natin, ah, sa loob po ng labing limang taon ay nagawa po natin ang mga programang direkta po sa tao. At bilang board member po ngayon, ang atin pong layunin ay ang mapalawak ang lahat po ng mga programang ito mula sa panlalawigan papunta po sa ika-anim na distrito. Ayon po sa Article ninety-eight ng atin pong, ah, Implementing Rules and Regulation ng atin pong, ah, Local Government Code, ang tanging gawain o ang isa sa gawain o premyadong gawain ng isang board member ay part ng legislature o gumawa po ng mga batas. Ngunit dahil tayo po'y naniniwala na kung tayo ay mahalal bilang board member, ang pagiging isang board member po ay hindi lamang isang parte ng legislatura, kundi ang number one po, ikaw ay isang lingkod bayan. At ang pagiging lingkod bayan ay kailangan pong makita, maramdaman, at makagawa ka ng mga direktang programa sa lahat po ng pagkakataon na pakikinabangan ng ating mga mamamayan. Na hindi lamang po yon, kung hindi po yung ang lahat ng mga ito ay magawa natin, hindi lang po sa panahon ng halalan. At yun po ang isang dahilan kung bakit po siguro ang inyo pong lingkod ay minahal ng bayan ng Santa Maria, na kung saan kung tayo po ay papalarin bilang board member, ay atin pong ipaparamdam sa lahat po ng bumubuo ng distrito na mayroon pong board member na gagawa ng mga programa, magdadala po ng lahat ng ito sa bawat tahanan ng mamamayan sa ika-anim na distrito. At bukod pa rito, ipagpapatuloy po natin ang mga pag-unlad dito po sa ating distrito. Katulad po ng pagsasagawa ng mga makabagong programa ukol sa kabuhayan, kalusugan, agrikultura, edukasyon, at sigurado po na pangungunahan natin na bantayan ang yaman ng bayan para po sa ating mga mamamayan. At yan po ang isa sa adhikain din ng aking mga kasama, ang Team Ricky Obet at ng atin pong Governor Bogs Villago. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po, Konsehala Marisa Tuason, and right now aspiring for board member sa District six ng Bulacan.
Yes. Grabe, Kuya Kenneth, sobrang right on time niya ah, natapos.
Yes, very precise si Konsehala Marisa.
And uh, actually, nakalimutan nating sabihin. Ayan, salamat po, uh, Bokal Marisa. Alam niyo po,